So ayan mga ka-idol, oh, update sa aking breeding. Ayan oh, may inakay na po. Successful po ang ating breeding mga ka-idol. So ito na po yun, may isang sisiw lang po ang pumisa. Ang isang itlog ay hindi po napisa. So okay na lang yung mga ka-idol kasi may isa. Ayan oh. So yun pala yung lalaki ang naglimlim. Ayun. So ito yung babae. Itong lasak. So pinapakain nila yan mga ka-idol. Sila lang ang nagpakain yan. Yung inahin.